Naalala mo ba ang Pilipinas bago si Duterte? Ang krimen sa kalsada, ang traffic na walang solusyon, at ang droga na laganap sa bawat sulok ng barangay, para bang wala ng pag-asa. Pero isang tao ang tumindig, si Rodrigo Duterte, ang tinaguriang Tatay Digong. Ngayon, isipin natin, kung wala si Duterte, ano na kaya ang nangyari sa ating bayan? Ang kalagayan bago siya. Ayon sa mga ulat mula sa P N P noong dalawang libo't labinlima, halos araw-araw may naitatala na higit limampung kaso ng krimen sa Metro Manila pa lamang. Maraming Pilipino ang natatakot lumabas sa gabi. Ang mga kabataan nadadala ng bisyo at droga. Mga testimonya mula sa Davao noon ang nagsasabing, dati raw, bago maging mayor si Duterte, isa rin itong pugad ng krimen. Ngunit nang siya'y mamuno, unti-unting nagbago ang imahe ng lungsod. Kung wala siya, kung wala si Duterte, baka patuloy na lumaganap ang droga. Maaaring mas marami pang kabataan ang nawala sa landas. Ayon sa mga eksperto, mahigit isang milyong Pilipino ang sumailalim sa rehabilitasyon mula nang lumakas ang kampanya laban sa ilegal na droga. Kung wala si Duterte, baka hindi rin tayo nakapagtayo ng malalaking proyektong pang-imprastruktura. Ang programang Build, Build, Build ayon sa ulat ng D P W H ay nakapagtayo ng mahigit isang libong kilometro ng bagong kalsada at tulay sa iba't ibang probinsya. Kung wala si Duterte, baka nanatili pa rin tayong parang hindi pinapansin sa international stage. Pero tandaan, siya ang unang presidente na naglakas loob na ipaglaban ang Pilipinas sa isyu ng West Philippine Sea ayon sa mga ulat sa media noong dalawang libo't labing-anim. Epekto sa bayan. Mga simpleng tao, taxi driver, tindera, O F W, nagsasabing ramdam nila ang tapang ng gobyerno. Maraming nagsasabi, ngayon lang namin naramdaman na may gobyerno na seryosong nakikinig. Isang survey mula sa social weather stations noong dalawang libo't labing pito ang nag-ulat ng mataas na satisfaction rating kay Duterte, umaabot sa halos walumpung porsyento. Ibig sabihin, malaking bahagi ng mamamayan ang sumuporta sa kanyang pamumuno. Kaya isipin natin, kung wala si Duterte, baka mas malala ang ating kinakaharap ngayon. Mas maraming krimen, mas maraming droga, at mas kaunting disiplina. Ngunit dahil sa kanyang tapang, nagbago ang direksyon ng bansa. At para sa marami, si Tatay Digong ang naging tunay na ama ng bayan. Ikaw, kapwa Pilipino, ano sa tingin mo ang mangyayari kung wala si Duterte? Isa lang ang malinaw. History knows.